Hello, hello, hello mga kalangga, mangaon ta ninyo, nagkalukalo kog kanon, unya naay hotdog og sunny side up. Unya ang ato ang mangga, syempre di nato kalimtan ang prutas ug ang ato ang energy drink, charot. <laughs> Nga ato ang sawsawan nga pinakurat. Mm, tara mangaon na ta. Nangaon na mo? Ay kalimtig kaon ha, kay importante jud kayo nga mangaon ta kay nga ato ang tiyan unsaon na lang. Dili ta magpalipas gutom kay bawal ang magkasakit. Unya nagkinamot pa gyud ko kay lami gyud kaayo ang kaon. Sus, grabe gutoma ni Matet. Murag pila ka adlaw nga way kaon. Uy, luoya aning bayhana ni uy. Laday, paningkamot day kay wala na wala ba imong mama ug papa dinha. Unang paningkamot sa imong kaugalingon. Ah, sige, banat kaon, Tet. Kamo mga kalangga, ayaw mo kalimot og kaon ha kay lisod kaayo gid ang mga kasakit karong panahon na mahal ang mga palaliton, ang mga tambal. Bahalag mahal ang pagkaon basta gahinan gyud na nato. Mao na nga hangtod nga natay pagkaon, mukaon gyud ta. Gahinan gyud nato nag-oras. Ah, una na mga babies oh. Nagyampungad kay mami. Ang naay mga pet, ang mga pet lovers diha makarelate gyud no nga magkaon mo nga naa gyud maglampungad. Dili man na sila kanunay mga ah, grabe ni Matit oh. Tilap-tilap gyud sa iyahang kamot ba. Samot gyud kalimpyo na iyang kamot sinig tilap-tilap niya. <laughs> By the way mga kalangga, daghan kayong salamat sa inyong supports ha. Uh, very much appreciated. And please do watch my video to the end and please don't forget to like and share. Daghan gyud kayong salamat mga kalangga. Dili gyud na nako kalimtan ang inyong suporta kanako. Mahinay-hinay lang tang mga small content creators. Okay? Ana man gyud na. Magsugod man gyud ta sa ubos. Usa ta madto sa taas, hinaot unta no nga moadto ta sa taas sama sa mga dagko na karong content creators. Sige lang, laban lang ta. Kana si Matet, nag voice over na lang gyud ko kay unsaon. Dumot gyud namo ang kaon ba way tingganay. <laughs> Ay, kalami sa mangga. Kay hinumdum ko sa unang gamay pa ko ba kay naa man gud mi punuan sa mangga. Mangga paho ug mangga karabaw. Ah, kung tingbunga lagi ah, adlaw-adlaw oy di gyud mapul-an og kaon. Karon mao lang gihapon. Da limpyo na ang plato oh. Okay, ang isa ka hotdog para sa mga babies nga nagyampungad aron nga dili magmahay. Ato ang tagaan og share ilahang hotdog aron nga malipay pud ta ng mga chikiting, ang mga bulilit. Ana ang mga pet lovers ra makarelate ana. Da. Human og kaon si Matet oy, sulbad ang kagutom.
O mga kalangga, nabusog na mo dihag apil? <laughs> Da, limpyuha sa plato, pwede nang dihugasan. Oy, all right. Padayog kaon sa mangga. Nya, ang energy drink diha kalimti kay para himsog. Oh, da. Alright, diri na lang kutob og maayong adlaw sa tanan. God bless us all and bye for now. Mwah.